Today's vlog, ayan. Nandito kami sa Big Tree. Behind you, boy. So, dito kami dadaan ngayon, guys. Sa bukid. Ayan. Kasi dito ang shortcut ng papunta sa ano, Chinese class ni Toto. Ito guys, yung dinadaanan namin ni Sachi. Ayan. Bulubundukin na area. Ayan. O, diba? Super bulubundukin. So, ayan siya guys. Mag madaanan mo yung mga baliti. Ayan. So, ayan. So, dito na kami ni Sachi. Ang aking baby boy. So, ayan. Maglakad-lakad lang kami guys. Kasi nasa bahay ang aking palalabs. So, hindi ko na sinama si Isa. La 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 la.
我
La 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 la. So, dito na area guys, daming dumadaan. Yung papunta dun sa, uh, ano, sa uh, bahay namin. Nakatingin talaga si Lolo. Ay, Lolo, ano ba yan? Lolo. Ayan. Lakad-lakad is life lang. So, yan na area guys. Papunta yan ng Tsing Yi. Ayan. Punta yan ng Tsing Yi. Ayan. Ang daan na yan. So, kaya malapit lang kami sa Tsing Yi guys. Ayan yung road na yan. Diretso yan sa Tsing Yi. Punta yan ng Tsing Yi. Ayan. Diba? So, ganyan siya guys. Nasa ano talaga kami guys? Nasa city. So, ayan. O, diba? Dito lang kami. So, So, ito yung ano, yung ano ng bata, guys. So, dito ko hinahatid. Ayan. Yung anak ko. Ayan. Na-late kami, guys, kasi.